Sino siya?
Sino?
Siya si Vergel, isang komiks character na tinawag na Kamandag. Sa original version, isa siyang masamang tao, pumapatay at sex maniac. Kinatha ito at sinulat ng Filipino komiks writer novelist na si Carlo J. Caparas at unang ipinakilala sa mga pahina ng comics section ng tabloid newspaper na People's Journal ng Philippine Journalist Incorporated noong nineteen eighties. Iginuhit ito ng Filipino komiks illustrator na si Karl Comendador. Dahil naging hit ito sa komiks readers, naglathala ang Counterpoint Publication ng Kamandag Komiks, kung saan dito nalipat ang Caparas-Comendador tandem at uh, Kamandag serial. Noong two thousand seven, isinalin ito sa teleserye ng G M A seven na ginampanan ni Richard Gutierrez. Dito, mula sa pagiging villain ni Kamandag sa original komiks version, nagkaroon ng complete overhaul at ginawa na nila itong superhero character.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.